Inaayos pa lang nila. So for sure tomorrow, mag-start na yung iba, mag-ooperate na sila. Pwede na dito mag-rides para mag-enjoy kayo dito sa area na to. Okay, ayan, ang ginagawa pa. Dragon Coaster. Dragon Coaster. Ito, mag-ooperate na siguro to. Ayan guys, so doon sa kabilang side, malapit sa may munisipyo, doon naman yung plaza, doon ginaganap yung mga band. And dito sa other side na to, sa part na to guys, dito sa may tennis lang, kung taga Madrid ka, dito sa Surigao del Sur, dito naman, piniprepare ang mga rides. So right now, hindi pa siya nag-ooperate. So meron siyang mga rides na parang ganito, Dragon Boat, di ba? Pwede ka sumakay dyan. Ayan, no? Tapos, meron din siyang ano, Ferris wheel. Ferris wheel. Ayan. Simula pa lang. Tapos doon sa kabila, meron din. Dito sa side, at saka dito sa side na to. Tapos ito, ah, ginagawa pa lang nila yung parang ano, roller coaster dito guys. So hindi pa tapos oh. So bago matapos. Pero I think dito, baka mag-operate na rin to soon. Itong Ferris wheel, tsaka yung Dragon Boat. Ayan oh, ginagawa na. Tapos dito, meron pa dito sa area na to. Ayan oh. Ito, Dragon Coaster. So dito Sizzler. Kung gusto mo sumakay, dito Sizzler. Ayan, Ferris wheel naman dito. Kala kuya. Kailan magsimula ang Ferris wheel, kuya? Bukas. Bukas daw. Bukas, pwede na mag Ferris wheel dito. Sa part na to. Sabay nung Dragon Boat doon. Ayan oh. So dito guys, Ferris wheel. Okay? So kung gusto mong bisitahin, dalawin, punta ka lang dito guys. Dito lang yan sa Madrid, Surigao del Sur. So, inaayos pa lang nila. So for sure tomorrow, mag-start na yung iba, mag-ooperate na sila. Pwede na dito mag-rides para mag-enjoy kayo dito sa area na to. Okay? Ayan, ang ginagawa pa. Dragon Coaster. Dragon Coaster. Ito, mag-ooperate na siguro to. Ah, pirate boat pala. Pirate. Okay. So, yun lang guys. Abangan nyo mga kasunod na mangyayari. Let's go!